Imagine, ang program ko, gising ka na umaga, four o'clock, pa magbanat brigada ka. Uh, tapos sa hapon, may love lines ka pa, may trabaho pa ako as public servant, no? Sobrang nakakapagod yung work. Kasi noon, always pa ako nag, uh, uh, frequent visitor ako noon ng mga hospitals, no? Lalo na at nag-start ako noon, noon pa na may sign ako na mag- nagataas ang B P. Pero controlled na. Siguro, yung kind of work ko na talagang bumababa sa mga communities, umaakyat sa bundok, ang pinaka-problem mo doon, lalo na pag mainit, no? Problema talaga sa health yun. Pero for me, kinakaya ko dahil meron akong partner. Yun nga, yung Power Cells. <laughs> Para sa atin, importante kasi yung tiwala, no? Katulad din dito sa Power Cells, no, na yung para sa akin, assured ako dahil may tiwala ako sa epekto ng Power Cells para sa katawan ko, sa health ko. Kaya mahalagang bagay yon.
Power Cells, kaagapay ng bawat Pilipino. Power Cells, Power Cells, kaagapay ng bawat Pilipino.